Ayan, magandang araw sa lahat. Ito may IPAMALAS TV. Andito po tayo ngayon sa ating taniman na Formosa na pinya upang i-share ko na naman sa inyo kung may kita nga ba sa pagtatanim ng pinya, no? Ayan, dahil sa aking karanasan, ano guys, ilang beses na rin tayong nalugi. Ayan. Yan guys, ano, kung gusto nyo magtanim, mahalagang malaman nyo to, yung pagtatanim ng Formosa na pinya, dahil kung baka kayo basta lang magtanim, baka malugi lang kayo, ano. Ayan, base sa aking experience, ano guys, dapat kung magtatanim tayo, ito ay itatiming natin sa walang prutas, dahil kapag na-timing natin ang pag-aani natin ng pinya, maisabay natin, yun ang kadalasan nalulugi ang isang nagtatanim na pinya. Dahil yun nga, dagsaan ang prutas. Kaya dapat kung tayo magtatanim, talagang bibilangin natin yung buwan kung kailan ang prutasan. Yun lang guys ang ating masasabi, ano. Tapos, siyempre dapat laging malinis ang ating taniman na Formosa na pinya para bungahan tayo ng magaganda at malalaki. Ayan, kahit nga sa Manila kapag dinala natin to, hindi natin masasabi na magiging jackpot tayo dahil kapag nandun na tayo sa Maynila at maraming prutas, talagang hindi tataas ang presyo ng pinya dahil maraming kalaban. Kaya sa gantong pagtatanim ng pinya, hindi biro ano guys, dahil sa mahigit isang taon mong pag-aantay, tapos na-timingan mo yung pag-ani mo na napakamura, talagang masakit sa nagtatanim dahil pati puhunan mo ay madadala. Dahil ang pagtatanim ng pinya guys ay napakalaki rin ng puhunan at yung tagal ng iyong pag-aantay, ang iyong puhunan dito ay talagang tulog kung isipin natin ano. Kaya ito guys yung pagtatanim natin pinya ano, ito ay isang sideline lang natin to. Yung pagtatanim natin ng pinya na kahit nga papano kumita naman tayo ng kahit kunti kapag ito ay natatimingan natin yung magandang presyuhan sa market. Kaya ang masasabi ko lang sa inyo nga, yung tamang pagtatiming natin sa pagtatanim ng pinya, huwag natin na isasabay sa mga bungahan ng prutas. Isa yung guys sa kaya maraming nalulugi yung mga nagtatanim ng pinya ano. At minsan naman talagang sa dami ng pinya na sabay-sabay ang nag-aani dito sa Camarines Norte, talagang hindi kinakaya ng Maynila o ng Balintawak yung produkto ng Formosa na pinya. Kaya sana yung government natin makapagbigay naman ng magandang presyo o maintain dito sa mga nagtatanim ng Formosa na pinya sa Camarines Norte, dahil kadalasan talaga rito ay nalulugi yung mga farmers na nagtatanim ng Formosa na pinya dahil sa ganun nga, walang permanenteng kumukuha ng mga produkto dito at halos yung ibang mga namimili naman talaga halos baratin na nila kahit mahal ang pinya. Yun ang masakit pa rin doon ano guys. Kahit mahal nga ang pinya, ang sasabihin ay napakamura ang bilihan sa ngayon. <laughs> Kaya yun nga, talaga dapat matutukan to ng ating government na bigyan ng pansin yung presyuhan ng pagbibili ng Formosa na pinya dito sa Camarines Norte, dahil hindi naman biro ano guys ang pag-aantay natin ng bago maging bunga o isang produkto ang isang Formosa pinya, dahil mahigit isang taon natin itong aantayin. Lalo na sa isang puno lang ay isang beses lang natin itong aanihin sa loob ng isang taon. Ayan, kaya dapat sana ay ayan ano guys, mabigyan ng magandang ano opportunity ang mga nagtatanim na pinya na hindi lang basta bibilihin ng mura. Sasabihin mura pero mahal naman ang pinya. Yun ay may lokohan na nangyayari minsan sa mga namimili ng pinya dito sa amin. Ayan. Kaya kung maganda guys, yun nga sinabi natin sa inyo, pag-isipan muna natin ang pagtatanim ng pinya dahil baka kayo'y malugi dahil ang puhunan dito ay napakalaki. Ayan. Sa gantong aking tanim nga ano guys, gaya ngayon, nagpapagamas na naman tayo dahil napaka damo na naman dahil sunod-sunod ang ulan dito sa amin. Kaya hindi rin naman natin dapat pabayaan to dahil hindi tayo bubungahan ng good quality kapag ito ay pinadamuhan natin ano. Kaya dapat laging malinis ang tanim natin na Formosa na pinya. Ayan, di bali hanggang dito lang guys ang ating video. At pakishare na lang guys at pakipindot ating notification bell para ma-update ko naman kayo sa ating pang mga gagawin na video. Ayan. Hanggang dito na po ay IPAMALAS TV. Maraming salamat po sa inyong panonood.